Hi guys, game time naman tayo ngayon. Kaya naman ay i-share ko sa inyo ngayon ang isang online idle RPG game na nilalaro ko. Free tong nada-download sa Play Store at available din sa iOS. So tara!
So, open natin yung app.
Warshovel.
Ayan, si Warshovel.
Application icon. Warshovel. Level 8. Permission request.
Aha.
Warshovel.
O, nag-swipe right tayo.
Gantampalas IAFK.
Ayan, Tagalog siya. Napansin nyo guys. Upon downloading kasi nitong game na to, maglaland kayo dun sa yung settings niya. Pwede kayong mamili ng gusto nyong language. So, ito parang naging una-una ko napansin sa kanya is pwede siyang Tagalog, pwede siya i-switch sa Tagalog yung interface niya, or pwede rin i-retain natin siya sa English. Pero ngayon, Tagalog to. Ipakita ko sa inyo mamaya kung paano babaguhin kung gusto natin siya ibalik sa English. So, yan. So, since idle game ito, yan, may AFK siya.
Naka offline KNG 0 hours 33 M Kasalukian Mong Pinakamadas NG Limitation A 8 hours. Kaya AOs Lang Yan.
O, diba? <laughs> Tagalog. So, ayan. Ito yung...
Into plus 20. Naka offline KNG 0 hours.
So, ganun. Kung gaano ko katagal naka-offline, nakalagay siya.
Into plus 25.1K.
Ito yung mga rewards ko. Ito yung mga naipon ko mula nung huli akong naglaro. Ayan.
Karanasan plus 207K.
Yung gold, experience,
Pana Karanasan plus 1.8K.
pana. Kasi bow, aking weapon eh.
Wheat plus 59.
Wheat.
Rusty iron plus 11.
Ayan.
Resin plus 16. Piece of wood plus 13.
Ayan.
Pagluluto Karanasan plus 354. Pahayag. Button.
Yung pahayag, ito yung claim button. So, double tap natin yan para makuha natin yan at makapasok na tayo sa game. So, kung nakapaglaro na kayo ng Lost Vault tsaka ng Home Quest, kahit pa paano ma-appreciate nyo tong game na to kasi halos pareho lang din sila. Ngayon, orient ko kayo dun sa interface ng game.
Button. Into 17.7 M.
So, dito sa taas ng screen, nandito yung status ng gold, ng crystals. Ayun, gold at crystals yata.
Into 17.7 crystals 1.21K.
Tsaka, yan.
Button. Chat. Button.
Tapos chat. Yun yung mga nasa upper part. Tapos yung next line niya, tingnan natin.
Into 17.79 selected 965 NG infinity sign wheat.
Yung status nung sa crafting. Yung, teka, ay hindi.
Button. Into 17 button.
Sa ibaba nung ginto, nung gold, may unlabeled button dito. Pag dinouble tap ko to, pupunta ako sa settings or sa journal. Or yung parang log ng mga activities dun sa nung character ko dito sa game.
Tapos, pag nag-right swipe ako,
Antas 209 Progresso 71.04 button.
ay, teka. Kasi, nag-explore by touch lang ako eh.
Leica. Nexus. Ginto 17.7 M.
Ayan.
Button. Antas 209 Progresso 71.06%.
Pag nag-explore by touch ako pa right naman, ito yung level ko, tsaka kung how many percent bago ako mag next level.
Leica.
Tapos pangalan, yun yung character name ko, si Laika. Right swipe ko na lang.
967 NG Infinity Sign Wheat.
Ayan, yan yung sa crafting, yung status ng crafting ko.
11,332 NG 20,782 Masa NG Mistwood 3.
Ito naman yung status ng sa exploring.
Selected Katangent Tab 1 NG3.
Ayun. So, ang kakaiba dito sa game na to kasi, pwede mo pagsabay-sabayin yung crafting, yung exploring ng dito sa game. Hindi kagaya sa Lost Vault dati na parang nasa isang page ka lang.
Antas 209 Progresso 71.19%.
Wait lang ah. Ayun, nasa isang page ka lang, tapos, yun lang, parang ganun lang yung activity mo. Parang ang idle lang ata nun is crafting. Tapos, hindi mo pwedeng isabay sa exploring. Ito, habang nag-explore ka, nagka-crafting ka rin at the same time. So, yun. Tapos yung kanina,
Selected Katangent Tab 1 NG3.
katangian tab. Dito rin yan lahat ito nasa taas pa lang ng screen. Tapos, tatlong tabs to eh. Pag nandito ka sa player tab, yan, yung attributes, katangian,
Kakayahan Tab 2 NG3.
kakayahan, skills, appearance, ito para sa mga premium na to eh.
Itsura Tab 3 NG3. Video ad button.
Yan, may video ad.
Baluti 5200 Locus 206 Mgapunt Natapos Mo 9 Latin NG.
Tapos, ayan. Dito sa gitna ng screen naman is yung parang mismong game window na. So, since nasa players tab tayo, nandito yung may mga quest din para dito. Eh, since natapos ko na siya, so waiting pa akong magbigay ulit siya.
Mgapunto Z.
Tapos, nandito rin yung mga attributes ko.
Locus 200.
Since nandito ako sa katangian tab, ganyan. Ayan, yan yung mga content no nasa player tab sa gitna. Kahit mag-right swipe ka dyan, ayos lang yan. So, dito sa baba ng screen, may dalawang row ulit ng mga tabs.
Selected Bayani Tab 1 NG3. Selected Bayani Tab 1 NG3.
Ito, yan. Bayani,
Kagamitan Tab 2 NG3.
Hero, kagamitan, equipments.
Kasama Tab 3 NG3.
Tapos kasama yung companion, pag sa English yan. Ito lang yung tab sa loob mismo ng player tab natin. So, sa pinakababa pa ng screen, yan, manlalaro player.
Selected Manlalaro Tab 1 NG6.
Yan yung player tab.
Anim yata ito. O lima. Teka, tingnan natin.
1 Ilam NG Lupa tab 6 NG6.
Oo, bali anim yung
Selected Manlalaro tab 1 NG6.
ayan. Bali anim yung pinaka-main tabs niya. So, manlalaro, mga gamit.
Selected Manlalaro tab 1 NG6. Mga tab 2 NG6.
Wait lang.
Selected Manlalaro tab Mga tab 2 NG6.
Hindi yata yan. Oo, mga gamit.
Mga tab 2 NG6. Mundo tab 3 NG6.
O, mundo,
1 Bayan tab 4 NG6. Guild tab 5 NG6.
bayan, guild,
1 Ilam NG Lupa tab 6 NG6.
underground, lalim ng lupa. Hala. Ito. Tatry kong i-switch siya sa bawat tabs para makita nyo muna yung mga difference nila. So, since nandito tayo, teka nga, palitan na lang natin siya ng English para nako-conscious ako.
Locus 269. Nexus.
<laughs> By the way, yung Nexus yun yung pangalan ng guild ko kung gusto nyo mag-join. <laughs> Ayan, sandali.
Antas 209 Progresso 72. But 980.
Yung enabled button.
Button. Pop up now menu.
So, ayan, yung pop-up menu.
Into 7. Crystals 1. Chat. I dismiss and Diario. Button.
Yan o, parang journal. Yan yung updates kung ano yung mga naging activities sa'yo. Ayan.
Settings. Button.
Settings tayo. Switch natin sa English yung language.
Into 17 point. Chris. Off on patch off music asap back 75. On Gabayan. Wicca. But settings. Wicca.
Wika.
Wicca. English. Polish. English.
English.
On vibration switch. Off background music switch. 70 on tutorial switch. Language. On tutorial switch.
Ito yung mga settings din.
Language. Button. On tutorial switch.
Pwede nyo explore ito para ma-customize nyo yung game base sa pangangailangan nyo.
Selected hero. Off background.
Pwede nyo siyang, kasi naka-on yung, may background music to kapag sa default. In-off ko lang kasi nadidistract ako.
Off background music switch.
Yan no, naka-off yung background music. Pero pwede nyo yan i-on or hayaang naka-on kung okay lang kayong mag-games ng may naririnig kayong music.
On vibration switch.
Kasi wala siyang adjustment ng sound eh.
Off screen always awake switch. Off full screen mode switch.
Yung ibig ko sabihin ba yung volume ng sound, wala siyang adjustment. So, kung naiingay kayo sa background music, pwede nyo rin siyang i-off na lang.
Link sign in with Google. But language button settings close chat crystals 1.2 back button.
So, yan. So, back na ako. Wait.
You have completed all the tasks.
So,
Selected player tab 1 of 6. Selected hero tab 1 of 3.
ayan, hero.
Selected hero tab 1 of 3. Equipment tab 2 of 3. Gold 17.7 Nexus Antas 209 Progress 70 984 of Infinity Skills tab 2 of 3.
So, tingnan natin yung
World tab 3 of 6. Items tab 2 of 6.
items.
Ayan.
Woodwork cooking level 12.
Dito yung sa mga crafting, itong mga items.
Wheat gold 17.7 M. Wheat 900 mastery points plus crafting configure cooking level 12.
Pwede nyo baguhin yung configuration kung ilan yung mag-auto-sell, yung, basta ganun, may mga pwede kayo i-customize dito ng mga settings para mag-auto-sell siya ng items na nakakraft nyo. Kasi kapag hindi nyo ginanon, mapupuno yung backpack nyo. Eh, ang starting niya is 30 items lang, at 25 items lang ang maximum na laman ng backpack. So, baka mapuno yun kapag nag-crafting kayo.
Woodworking level 6.
So, ginagawa ko niya, ino-auto-sell ko hanggang tier 4 yata yung ginawa ko. Para yung tier 1 hanggang 3, nabenta na lahat. Tapos, pag tier 4 na or 5, tsaka lang siya lilitaw sa backpack ko.
Shop tab 2 of 3. Selected crafting tab 1 of 3.
So, dito may crafting.
Shop tab 2 of 3.
May shop. Dito pa rin sa baba to, sa ibabaw nung 6 na tabs. Shop, dito ka pwedeng bumili ng items.
Marketplace tab 3 of 3.
Marketplace, pwede ka rin mag-buy and sell ng items mo na na-craft na. O yung mga weapons mo na hindi mo na kailangan, gusto mo i-sell dito. Or pwede ka rin bumili ng parang mga ibang klaseng weapons, ganun.
World tab 3 of 6.
Yan. Tapos yung world, dito na yung exploring.
Selected you are free to perform other activities while your character is auto. 3 health 8.77k button.
Ito sa upper part ng screen, nandito yung health. Nakikita?
Health 8.51k button.
Yan yung health ko eh. <laughs> Tapos, gold,
Gold 17.7 M. Chat button.
chat.
Gold 7 health 7 gold chat battle.
Yan, gold pa rin. So, nasa ongoing yung aking exploration.
Share button. Select maze tab 2 of 3.
Tapos, merong tabs dito rin sa ibabaw ng world.
Player tab 1 of 6. Selected explore tab 1 of 3. Selected explore tab 1 of 3.
Explore,
Selected world maze tab 2 of 3.
may maze. May maze na pwede mong pasukan. Tapos, may pagpipilian ka din doon kung anong gagawin mo. Kunyari, may monster or pack of monsters sa magkabilang side. Tapos, pipili mo lang kung sinong gusto mong harapin doon. Ganon. Parang ano lang siya. Tapos, mag-exit ka lang anytime na gusto mo nang mag-stop. Tapos ka na.
1 underground tab 6.
Tapos, nandito rin yung dungeon.
Dungeons tab 3 of 3.
Nandiyan. Yung mga powerful creatures.
1 town tab 4 of 6.
Dito naman sa town, kaya one kasi may ano yan, may notification ako. Siguro ready na for raid. Ganyan.
Player tab watchtower. Gold 17.7 M. Wood 2. Chat button. Gold 7.
Siyempre, pag town, nandito lahat. Yung mga lumber mill, farm, Yung mga, ano pa ba?
Lumber mill level 8. Farm level 8.
Farm, watchtower,
Watchtower level 10. Farm, lumber, town hall level 10.
town hall pala muna. Town hall, lumber mill, farm, watchtower, market, forge, siege workshop, anything.
Lumber mill, farm level 8. Watchtower level 10. Market level 7. Forge level 8. Siege workshop level 10.
Lahat ng mga pwede mong ma-build dito sa town mo.
Watchtower level 10.
Tapos, may,
Badges tab 4 of 4. Raid ready button.
yan, raid ready na daw. Yan yung ano. Pag gusto mo i-collect yung mga nasa upper part ng screen yon, diba, gold,
Food 147K. Gold 17.7 M. Wood 226K.
wood, food, tapos chat.
Food 100. Chat button. Gold 74 point. Collect button.
Ayan. Collect. Ano, basta nag-right swipe, right swipe lang ako, makita mo na yung collect para makuha mo na siya. Ayun. Tapos sa baba ulit ng
Selected one town tab 1 of 4.
screen, sa ibabaw lang ng 6 na tabs, yung mismong town, tapos quest.
Selected one town tab 1 of 4. Quest tab 2 of 4. Chaos 9 Bakery.
Ito yung, bukod doon sa mga quest na nasa unahan ng, doon sa players tab, iba pa tong quest na to sa town. So, kahit papaano, may pagpipilian ka sa crafting o kung ano man gusto mong gawin sa game. Mayroon kang pwedeng, dito mo pwedeng i-base kung ano yung mga gusto mong ipag-focusan na i-craft o gusto mong gawin during sa game.
Badges tab. The Chaos 9 Bakery Market Takeover.
Ayan, may konting kwento-kwento lang siya.
Claim button.
Ayan.
Progress 32 of 46. Alchemy 10.
Ayan, sasabihin niya yung may kwento siya, tapos sasabihin niya kung ano yung kailangan mong gawin, tapos kung ano yung level nung skill na yon na kailangan mong ma-achieve muna para magawa mo yung pinapahanap niya.
Sell 46. Alchemy 10. Progress 32 of 46.
Tapos, nandito yung progress din nung quest.
Claim button disabled.
Siyempre, pag na-complete mo na yun, claim mo na siya. Eh, disabled pa yung claim button ko kasi hindi ko pa siya tapos.
Build tab 5. Selected one town tab 4 of rewards tab 3 of 4.
Ayan, nag-explore by touch lang ako. Sorry, kaya hilo-hilo kayo dun sa, ano, sa, diba?
Selected rewards tab 3 of 4.
Quest, tapos rewards. Ito yung daily rewards. Tapos merong spin.
1 of 20. Free spin in 16 hours.
Ayun, may free spin ng ano, wheel para sa more rewards pa.
Badges tab 4 of 4.
Tapos yung badges, nandito yung mga achievements.
Ascendant Hero uncommon button. Happy Shopaholic common.
Ayan, may mga rewards yan na, ano, na points. Yung points na ginagamit din para madagdagan mo yung mga attributes mo. So, yan. Tapos, punta na tayo sa guild.
Selected one town tab 4. Guild tab 5 of 6.
Ito yung guild namin.
Next crafts go next souls 50. Gold 36.1 M.
Andun pa rin. Ito, yung gold na to kaya mas malaki kasi ito na yung pera ng guild. Hindi ito sa akin. <laughs> Hindi ko gold yan. Okay.
Souls 50.
Tapos souls, ito yung nakukuha Souls, as in kaluluwa. Ito yung mga nakukuhang reward kapag nakukomplete yung quest ng bawat guild, ng guild, ganyan.
Crystals 436.
Tapos, crystals din. Ayan.
Chat button. Nexus. Button. Nexus level 8.
Basta merong sinabi ditong button, hindi ko lang sure kaya sa ibang screen reader, pero kay Prudence, siya lang yung nag-iisang button na walang pangalan dito. So, pag yun ang tinouble tap, nandun ulit yung journal. Yung journal nung guild naman.
Gold 12. Nexus level 8. Gold 12% experienced. Selected general tab. Settings tab. Show button.
So, ayan. Yun yung mga nasa taas ng screen.
Gold select.
Tapos, dito sa gitna,
Next 0%. Craft items.
ayan, craft items na yung quest namin.
Claim souls. Progress 446 of 900.
So, hindi pa namin nakukomplete, so hindi pa ako pwede mag-claim.
0%. Donate gold. 0. Button disabled.
Tapos, ayan, pwede mag-donate ng gold sa guild. Gold or crystals, pwede i-donate, iambag dun sa guild.
0%. Slide. Donate gold. 0%. Donate crystals. Next to members 3 of 12.
Ayan, donate. So, members 3 of 12, tatlo pa lang kami, pero pwede pa akong tumanggap ng siyam, or depende kung pag na-level up na ulit yung guild namin, madadagdagan pa yung mga pwedeng pumasok dyan. So, sa baba nun,
Player tab 1 of selected guild tab 1 camp tab 2 of 3.
ayan, camp. Ito yung mismong camp ng game.
Storage level 8. Training hall level 8.
Ayan, yung mga contents ng camp.
Progress 448 of 9.
Ayan, more or less familiar na kayo dyan siguro kung nalaro nyo na yung Lost Vault.
Selected camp tab 2 of guild tab 3 of 3.
Kasi halos hawig lang naman.
Progress 400 guild tab 3 of 3.
Halos hawig lang naman ng sila ng layout. Yung guilds naman, ito yung kung gusto mo makipaglaban sa ibang guilds. Ayan. At ayaw namin munang sumali dyan. <laughs> Di pa namin carry yan.
Selected guild tab 5 of 6.
Ayan.
1 underground tab 6.
So, dito naman sa last, underground.
Gold 17.8. Crystals 1 point. Chat button.
Yun, same pa rin yung ibabaw niya, gold and crystals.
Selected Nitratron 76. Aquila level 218.
Tapos, nagla-launch siya sa heroes.
Player tab 1 of 6. Selected heroes tab 1 of 3.
Yung heroes, iba yung heroes doon sa players tab, iba rin yung heroes dito. Kasi yung heroes sa players tab, ikaw yun, yung hero, yung character mo. Dito naman, yung heroes na nandito, ito yung mga pwede mong,
Aquila level 218. Elo 1930.
ayan, yung mga pwede mong makalaban kung gusto mong lumaban.
Player tab 1 of 6.
Tapos, meron din ditong invasion.
1 invasion tab 2 of 3. Instant attack District 7 2 point.
Yung may malakihang monster na kailangan talunin several times. Pero, ayan. Manalo matalo naman, may rewards eh. So, ayos lang yan.
Guild tab arena tab 3 of 3.
Tapos, kung feeling mo malakas na yung character mo, dito ka na sa arena.
0 Venedicarosu Toxic Wolves level 202. Claim button.
So, yun.